Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo twenty-nine, isang kalmadong enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid. Ang himig ng kalikasan at ang panawagan ng iyong damdamin ay tila nagkakaisa upang bigyan ka ng malalim na pagkakataon na kilalanin ang iyong sarili. Habang ang buwan ay nagbibigay ng mas malalim na koneksyon sa iyong panloob na mundo, inaanyayahan ka nitong tanggapin ang iyong likas na pangangailangan para sa personal na espasyo. Bilang isang Sagittarius, ang kalayaan ay mahalagang bahagi ng iyong katauhan, isang bagay na hindi mo madaling isinasantabi para lamang mapagbigyan ang ibang tao. May mga pagkakataon na ang mga taong labis ang pagkapit o masyadong dumidikit sa iyo ay nagiging sanhi ng iyong pagkabalisa. Hindi dahil sa hindi mo sila mahalaga, kundi dahil alam mong ang iyong kaluluwa ay lumalago kapag may sapat kang puwang upang huminga, mag-isip, at maglakbay sa pisikal man o emosyonal na paraan. Ngayon, habang nilalakbay mo ang mga enerhiya ng araw na ito, mahalaga na hayaan mong ang iyong mga iniisip ay magabayan ng malalim na ugnayan sa pagitan ng iyong damdamin at ng mga interaksyon mo sa ibang tao. Hindi lahat ng koneksyon ay kailangang manatili, at hindi lahat ng distansya ay nangangahulugang paglayo. May mga sandali na ang paglayo ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pagkakaunawa sa sarili. Sa ganitong paraan, mapapanatili mong buo ang iyong pagkatao habang binubuo ang matibay na ugnayan sa iba. Sa pagdaloy ng araw, may pag-ikot ng enerhiya na maaaring magbukas ng iyong isipan sa mga mas malalim na pagninilay. Habang ikaw ay maaaring makaranas ng mga kaganapang magpapukaw sa iyong emosyon, mga sitwasyong maaaring magbigay ng matinding reaksyon o damdamin, huwag mo itong katakutan. Sa halip, yakapin mo ang lakas nito. Isipin mo kung paanong ang pagiging mapukaw ay nakaapekto sa iyong pananaw, at kung paanong ito ay maaaring humubog sa iyong mga desisyon. Kapag binigyan mo ng pansin ang mga enerhiyang ito, maaari mong matuklasan ang malinaw na direksyon na iyong hinahanap. Sa ilalim ng mga damdaming ito ay ang mga kasagutang matagal mo nang gustong maunawaan. Ang araw na ito rin ay naghahatid ng pambihirang pagkakataon upang pagalingin ang sarili sa pamamagitan ng pagpapatawad. Ang pagpapatawad ay hindi palaging nangangahulugang pagbabalik ng tiwala o pagkakalimot sa sakit.
Sa halip, ito ay ang pagbibigay ng kapayapaan sa iyong sarili, ang pag-alis ng bigat na nagpapabigat sa iyong puso, at ang pagpapalaya sa enerhiyang hindi na nakatutulong sa iyong paglago. Isang tahimik ngunit makapangyarihang proseso ang pagpapatawad, at ngayon, ikaw ay nasa tamang pagkakataon upang tahakin ito. Maglaan ka ng oras upang balikan ang mga sakit na hindi mo pa tuluyang nalilimutan. Ano ang mga hinanakit na matagal mo nang bitbit na maaaring mo nang pakawalan? Ano ang mga alaala na kailangang yakapin at tanggapin bilang bahagi ng iyong paglalakbay? Habang ang enerhiya ng araw ay bumabalot sa iyo ng aliwalas at kalma, maaaring mas maramdaman mo ang kaginhawaan sa mga simpleng bagay. Ang mga pagkaing niluto sa bahay, mga paborito mong putahe, ang amoy ng kanin na bagong saing, ang mainit na sabaw sa oras ng pag-ulan, ay may kakayahang aliwin hindi lamang ang iyong tiyan kundi ang iyong kaluluwa. Sa pagtikim mo ng mga pagkain mula sa puso, makikita mo kung paano nito napupunan ang mga bahagi ng iyong sarili na maaaring nalimutan mong alagaan. Ang ganitong mga karanasan ay nagpapaalala na ang kabutihan ng araw-araw ay hindi palaging matatagpuan sa mga malalaking tagumpay, kundi sa tahimik na ligaya ng kasalukuyan. Ang iyong mga maswerteng elemento ngayon ay nararapat bigyang pansin, sapagkat maaari itong magsilbing gabay sa mga susunod mong hakbang. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay kahel, isang kulay na sumisimbolo ng lakas ng loob, pag-usbong, at inspirasyon. Ito ay kulay ng araw na sumisikat tuwing umaga, nagpapahiwatig ng panibagong simula at pag-asa. Magsuot ng bagay na kulay kahel o ipaloob ito sa iyong kapaligiran upang mas mapalakas ang iyong enerhiya. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay walo, labindalawa, at dalawampu't lima. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng balanse, karunungan, at positibong pag-unlad sa mga pinaplanong hakbang. Gamitin mo ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mga desisyon o kahit sa simpleng pagninilay. Ang maswerteng gawain mo naman ngayong araw ay ang paglalakad sa kalikasan, sa isang parke, tabing dagat, o kahit sa ilalim ng mga puno sa kalsada. Ang paglalakad na ito ay makatutulong hindi lamang sa iyong pisikal na kalusugan, kundi lalo na sa paglilinaw ng iyong isipan. Sa bawat hakbang mo, mararamdaman mo ang pagluwag ng bigat na dala mo. Makinig sa iyong hininga. Makinig sa katahimikan. Dito mo madalas matagpuan ang mga sagot na hindi kayang ibigay ng mundo ng ingay. Bilang gabay sa kabuuan ng araw, paalalahanan mong ang tunay na lakas ay hindi palaging makikita sa pagiging abala o matapang sa harap ng lahat. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa tahimik na pagtanggap sa sarili, sa kakayahang pakinggan ang sariling damdamin, sa paglalakas loob na patawarin ang nakaraan, at sa paglalakad palayo sa mga bagay na hindi na nagbibigay saysay sa'yo. Huwag mong ipilit ang sarili sa mga sitwasyong hindi na bumubuo ng iyong kabutihan. Ang kalayaan na matagal mo nang pinangangalagaan ay dapat manatiling buo. Ikaw ay isinilang upang lumipad, hindi upang ikulong. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na huminga, hindi lamang para mabuhay kundi upang maramdaman ang lalim ng buhay.
Hayaan mong ang bawat paghinga ay maging paalala ng iyong katatagan, ng iyong layunin, at ng kagandahan ng pagiging ikaw. Ang mundo ay hindi laging makakaintindi sa iyong pangangailangan ng espasyo, ngunit ang mas mahalaga ay nauunawaan mo ito para sa iyong sarili. Sa iyong katahimikan, sa iyong pagkakahiwalay sa ingay ng lipunan, natatagpuan mo ang iyong totoong sarili, ang sarili mong may lakas, kapayapaan, at layuning mas mataas pa sa maabot ng salita. Ito ang iyong sandali. Ito ang iyong lakas. Yakapin mo ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.